Alam mo ba yung feeling na parang may umiinit sa dibdib mo pagkatapos kumain? Kung yes, ito yung tinatawag na heartburn o acid reflux. Ang hassle, di ba? Lalo na kung gusto mo lang naman mag-enjoy ng masarap na kain. Pero may mga pagkain at inumin pala na dapat nating iwasan para hindi tayo atakihin nito. Let's G! Pag-usapan natin tungkol dito. Una sa listahan, yung mga may caffeine tulad ng kape at tsaa. Grabe, di ba? Morning routine pa naman ng karamihan ang magkape. Pero sabi nga nila, may epekto raw ito sa muscle sa may bandang ibaba ng esophagus natin. Kaya ayun, hello acid reflux. Tapos may alcohol pa. Heist, mahirap ito lalo na kung may celebration. Pero same reason din, nakakapagpahina daw ito ng lower esophageal sphincter o LES muscle. Kaya hinay-hinay lang, mga kaibigan. Soft drinks? Uy, guilty ako dito. Haha. Pero yes, kailangan iwasan kasi yung carbonation, nagdadagdag pressure sa tiyan natin. Tapos ayan na, umaakyat na yung acid. Mga mahihilig sa spicy food, medyo bawas-bawasan din daw. Kasi pwedeng makairita pa lalo ng tiyan. Naku, mahirap yon, lalo na kung fan ka ng Korean food. Citrus fruits at juices, chocolates at fatty foods, pati na rin yung mga tomato-based dishes. Kailangan din bawasan. Grabe, parang ang dami, no? Pero sabi nga nila, health is wealth. At eto pa, nakaka-trigger din ng acid reflux sa iba ang pagkain ng mint, onions, at bawang. Kapag may acid reflux, parang halos lahat bawal na kainin, no? Pero alam kong kaya mo yan. Konting adjust lang sa diet at siguraduhin kumonsulta sa doktor kung madalas kang inaatake ng acid reflux. Mas maganda yung personalized advice ng doktor para sa iyo.